So, yun na nga guys, ito po yung aking ginawa. So, sobrang dami na po tayong tambak. Siyempre, marami tayong order ngayon. So, ayan po yung aking computer. So, yun aking setup. So, ito aking timbangan. So, ayan po yung aking mga kagamitan. So, yan po yung aking skin packaging. So, pwede siyang ganito. Yan. So, yun na nga guys, ayun yung aking trabaho guys. So, ito po yung aking trabaho sa Coherent. So, once na natapos na natin timbangin, so, lalagay natin ang ating skin packaging, then another salang na naman. So, lagay lang po natin yung ating mga blanks. Ito siya. Then, syempre, once na naka-blank na, gagawa tayo ng QR code. Natin itong ating computer para makagawa tayo ng print na QR code ng ating product. So, ito po yung ating product. So, lagay natin dyan. Then, pipirma natin ito. Napakadali na ng aking trabaho kasi madami nga lang. May time na may time happen. Napakadali ng process. Easy. Easy lang ang process ko rito. So, syempre, kailangan sunod-sunod para hindi tayo go sa oras.
Nakasalang na din. Meron dito. Ayan ating gawa tayo ng print. So ayan, all goods na in the hoods. Sobrang dami ng tambak ko. So ano ako rito, FQA packing. So FQA ako rito. So meron dito rectangular. Hindi lang puro bilog. Hindi ko man ito gagawin. Wala. Ayan, all sweet. All goods na in the goods.
Yes, nakapwesto rin dyan. Dito yung visor ko. Ito yung aking warehouse. Then dito yung ating storage. Diyan lahat nakalagay yung ating mga FG na sobra. So ayan ha. Yan, naka-aircon tayo dito guys. Siyempre, yayamanin. Manood dito ng YouTube guys. So nasa inyo na yan kung manonood kayo. So yan yung ating vlog guys. So automatic lumalabas. Siyempre ako titingin kasi ako ng NBA. May laban ng Lakers ngayon. So ayan. Tingnan natin kung panalo na ang Lakers. So yun, panalo ang Lakers natin guys. Ito rin ako natingin ng crypto. CoinGecko. Natingin din ako rito ng crypto.